Good evening sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sa mga kapatid natin dyan at sa lahat ng mga kababayan po natin. Ito ay payo ko lang na maibibigay ko itong kay Sir Epipanio Labrador na laging nagmumura at minumura yung pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Sa ngayon, ang gagawin ko lang po ay siguro magbigay na lang tayo ng payo sa kanya. Kasi sigurado kapag hindi pa siya tumigil dyan sa katitira sa Iglesia ni Cristo, darating at darating ang panahon, yung una, yung channel mo, brother, ay sigurado magkakaroon ng tinatawag na mass report. I-mass report namin ka. Mass report ka talaga ng Iglesia ni Cristo. O, lahat ng Iglesia ni Cristo sa buong mundo, i-mass report ka. Siguro, baka ma-dissolve yung channel mo. Sayang ng pinaghirapan mo. At hindi lang yun, hindi natin masisisi yung mga kaanib sa Iglesia ni Cristo o yung mga kababayan po natin na kapatid natin sa iglesia na hindi magalit sa iyo. Talagang bagaman sabihin natin bilin sa amin ng pamamahala na huwag patulan ang mga alegasyon mo, yung mga pambirada mo sa pamamahala. Pero hindi natin alam kung ano ang magiging puso ng mga kapatid eh. Kasi ang mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, Sir Labrador Epipanio, bilang pagrespeto ko na sa iyo, ay hindi mo makokontrol ang damdamin ng mga kapatid. Oh, di ko alam, baka di natin alam, baka isang araw o isang araw sa ngayon, mula ngayon ay baka may makasalubong ka na Iglesia ni Cristo at baka mamukhaan ka, eh baka hindi makapagtimpi. Ganun lang naman yun. Siyempre, galit bilang tao. Pero ang utos sa amin ay huwag kang gagalawin. Kasi siyempre naman, ba't ka namin gagalawin? Eh, mga Iglesia ni Cristo kami. Di ba? Ang Iglesia ni Cristo ay nasa panig ng katotohanan at talagang tunay na lingkod ng Diyos. Kaya sa amin, hindi ka talaga namin gagalawin, kami ng mga Iglesia ni Cristo. Pero ang ipapayo namin sa iyo, hanggat maaari pa, humingi ka na ng tawad sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Humingi ka na ng tawad sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo at sa lahat ng kapatid sa buong mundo. Kasi talagang ang mangyayari niyan, titirahin ka dyan, mga mahal na kapatid, titirahin ka sa tamang paraan, sa legal na pamamaraan. Baka makasuhan ka. Makasuhan ka. Kaya naman, ang payo ko sa iyo, Sir Epipanio, ang maipapayo ko sa iyo, hanggat maaga pa, humingi ka na ng pasensya. Kasi wala naman talagang ginagawa ang Iglesia ni Cristo sa iyo, di ba? Walang ginagawang masama ang Iglesia ni Cristo sa iyo. Ewan ko lang kung bakit galit na galit ka sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo, na ang iniisip ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo ay talagang para makatulong, para maging mapayapa ang bansa natin, tumulong sa kapwa Pilipino, hindi lang sa kapwa Pilipino, maging sa ibang lahi.
Kaya hanggat maaaring maipapayo ko sa iyo, Epifanio Labrador, ay tigilan mo na yung pambibira. Tapos, ang nangyayari, parang gusto mo pang pag-awayin yung Katoliko at ng Iglesia ni Cristo. Wag! Hindi ganon. Hindi ganon. Hindi makikipag-away ang Iglesia ni Cristo sa mga Katoliko. Kasi sa katotohanan nga, kami mga Iglesia ni Cristo, inaakay namin ang mga Katoliko. Inaakay namin sila, mga kababayan natin Katoliko. Shout out pa sa inyo. Inaakay namin kayo, dinadala kayo namin sa pamamahayag para makinig ng salita ng Diyos. Para maunawaan din ninyo kung ano yung naunawaan namin na sa Iglesia lamang ni Cristo talagang, talagang may kaligtasan. At talagang sumasama ang Diyos sa Iglesia ni Cristo. Kahit tingnan mo ha, kahit saang larangan, kahit ang larangan, ang Iglesia ni Cristo nagtatagumpay. At hindi ka ba nagtataka, Epifanio Labrador, na bakit dumadami ang Iglesia ni Cristo? Tapos, nakapagpapagawa ng napakaraming kapilya at ang gaganda. Di ba? Yung sinasabi mo, yung paninira mo na sinuhulan, binigyan ng bilyong piso ng Duterte, hindi totoo yan. Wala. Walang ganun sa Iglesia ni Cristo. Galing yan sa mga kusang handog ng Iglesia ni Cristo, ng mga kaanib. At yan ay talagang utos sa Biblia na ang Diyos ay kailangan ipagawa ng bahay sambahan, bahay dalanginan. Dahil nalulugod ang Diyos diyan. Yun ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo, Sir Epifanio. Kaya, ang ano ko lang sa iyo, sana naman humingi ka ng tawad hanggat maaga pa. Para naman magkaayos tayo. 'Di ba? Magkaayos, huwag magalit sa iyo ang mga kaanib. Kasi hindi natin alam ang isip ng mga kaanib, di ba? Hindi natin alam. Pero siyempre, tao tayo. O baka siguro dala lang ng emosyon mo o baka nga may halong inggit pa yan na nagagawa ng Iglesia ni Cristo na hindi kayang gawin ng Iglesia Katolika na kinaaaniban mo. Kasi walang relihiyon talaga sa Pilipinas na makakagaya sa kaisahan ng Iglesia ni Cristo na isang panawagan lang ng pamamahala, sumusunod lahat ng mga miyembro. Ganon po ang Iglesia ni Cristo. At yan ay dahil sa aral ng Diyos na sinasampalatayanan namin na nakatala sa Biblia. Na ang kaisahan, yun ang dapat ay utos nga ng Diyos eh, magkaisa kayo maging sa paghatol. Kaya ganon, mayroon kaming tinatawag na block voting kasi sinusunod namin ang aral sa banal na kasulatan. Kaya pag nag-utos ang pamamahala, agad naming sinusunod dahil utos din yan ng Diyos na igalang nyo ang lahat ng namiminuno sa inyo, ng namamahala sa inyo. Kasi kapag sinuway mo sila, ang namamahala, hindi namin ikakabuti. At yun ay nakatala din sa Biblia. Ganon po ang pagsunod ng Iglesia ni Cristo.
Kaya makikita nyo, lahat ng Iglesia ni Cristo sa buong mundo, isang command lang ng pamamahala, sunod lahat. Ganun po ang Iglesia ni Cristo. Wala kaming sinusunod na aral na hindi nataliwas sa Biblia. Lahat po yun according to the Bible. Bible-based po kami. O, di ba? O, di ba sa Iglesia ni Cristo, ang pinapangaral namin, iisa lang ang tunay na Diyos. Eh, nasa Biblia yun. Si Cristo, hindi Diyos. Tao. Tao na ginawang Panginoon at tagapagligtas, nasa Biblia din po yun. At mismo yung Kristo, siya mismo sabi na siya mismo tao. O, di ba? Ganon, ganon, ganon ang paniniwala ng Iglesia ni Cristo. Kaya ngayon, pinapayuhan kita hanggat maaari, hanggat hindi pa nadidissolve ang channel mo at hindi pa talaga sumasabog yung galit ng mga Iglesia ni Cristo na mga kaanib. Kasi hindi natin kontrol eh. Di ba? Hindi natin kontrol kasi gabi, gabi talaga ang pagmura mo sa pamamahala namin na halos hindi ka tanggap-tanggap. Hindi ka tanggap-tanggap. Sinasabihan mong mongoloid, minumura mo, sinasabihan mong diputa, demonyo, mga demonyo, mga nagpapapera lang. Hindi ganun ang pamamahala. Hindi ganun. Kung ano kataas ang pagtingin namin sa pamamahala, ganun kababa ang pagtingin mo sa kanya. O, di ba? Yung mga ambassadors ng ibang bansa, ng mga pangulo ng ibang bansa, iginagalang yan. Tapos ikaw lang na ordinaryong vlogger, citizen. O, kung army ka man, sundalo ka man, nako, dapat hindi mo yan ginawa. Kasi, ay, nako, iwan ko lang. Iwan ko lang kung sino ang sinasandalan mo. Oh, hindi rin namin alam kung baka may nagbigay din sa'yo para siraan ang Iglesia ni Cristo na wala namang ginagawa sa'yo. Ay, mapapayo ko lang sa'yo, Epifanio. Nako, kung ako sa'yo, humingi ka na hanggat maaga pa, humingi ka na ng tawad. Ganun lang. So, ganyan lang. Ang nais lang namin ay kapayapaan. Ayaw namin ng may kaaway. Ayaw namin na pati ang Katoliko magkaroon ng kapagkabahabahagi laban sa Iglesia ni Cristo. Ayaw namin ng ganun. Kasi kami nga nag-aakay ng mga Katoliko, nag-aakay ng ibang relihiyon para umanib sa Iglesia ni Cristo. Hindi para magparami ha, kundi para malaman nila kung ano yung sinasampalatayan sa loob ng Iglesia ni Cristo na pawang katotohanan na nakalagay po sa Biblia. Ganun lang po yun. Eh kung dumadami man po ang miyembro ng Iglesia ni Cristo ay dahil po yun sa pagmamahal sa kapwa-tao. Kasi ang nais lang naman ng pamamahala at ng Iglesia ni Cristo ay maakay sila sa tunay na pagsunod, sa tunay na pagsamba sa Diyos. Wala nang iba po yan. Wala na. Kung naghahandog man ang mga Iglesia ni Cristo, bunga po yan ng pananampalataya at pasya ng puso na nakabase din sa banal na kasulatan. Yun lang po, Sir Epifanio. Sana maliwanagan po ang isip mo. Na sana ma-realize mo na mali pala ang ginawa mo. So, ganun lang at maraming salamat sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo na nag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong mga mahal na kapatid. At sana, kung sino pang mga mahal na kapatid na makapanood sa video ito, sana magsuportahan tayo, pati yung mga vloggers natin na mga kapatid, suportahan po natin. Magtulong-tulong tayo kasi alam naman natin, siyempre, ang kapatid, dapat talaga nagkakaisa. Kaya maging sa pag-vlog, sa ano, eh, tulungan natin sila.
Okay, maraming maraming salamat at shout out po sa lahat ng Iglesia ni Cristo at maging po sa lahat ng Catholic members. Shout out po sa inyong lahat. At diyan kay Pipanio Labrador, shout out din sa iyo. O kung yung galit mo ay sana dumating panahon, humupa na po yan at mawala na yung pag-ano mo sa Iglesia ni Cristo. Yun lang, maraming salamat.